Breaking news! Nagpapatawag si Senadora Imee Marcos ng hearing sa Senado para imbestigahan yung pong pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Okay? Basahin muna natin tapos mag-react tayo. Kasi meron <laughs> akong malaking question tungkol dito. As chairperson of the Senate Committee on Foreign Relations, I am calling for an urgent investigation in the arrest of PRRD, an issue that has deeply divided the nation. Okay? It is imperative to establish whether due process was followed and to ensure that his legal rights were not upheld but protected, especially given the involvement of Interpol and ICC. To shed light on this matter, I am inviting key officials and agencies, including officials from the PNP, OTS, DOTR, DOJ, DFA, NSC, CAAP, and other resource persons and witnesses. The Senate must address these critical concerns to uphold the country's jurisdiction, to clarify policies governing our law enforcement agencies and their engagement with international tribunals. Our sovereignty and legal processes must remain paramount. Ito tanong ko, bakit pag sa impeachment, bakasyon tayo? 'Di ba? Kumbaga nakalagay nga sa konstitusyon, kailangan agad-agad simulan yung impeachment eh. O pero dahil dito kay Duterte at maka Duterte itong si Senadora Imee, eh biglang pagpapatawag na ulit ng hearing. Urgent investigation eh. So <laughs> urgent. Eh, sa June na lang, di ba? Sa June na lang. Teka lang, mag-comment nga tayo dito. Sen Imee, sa June na po, nakabreak ang Senado. So ang tanong dito, kapag nagpaimbestiga si Senador Imee at bumalik yung mga tao sa Senado, pwede na bang ipatawag yung <laughs> sa impeachment para matuloy na? Yun ang tanong diyan eh. Kasi 'di ba yun eh, walang naka-break. Yung mga senador wala dito eh si Senador Imee. 'Di ba? Magpapatawag sa Senado. O pwede na ba? Pwede na bang magpatawag ng impeachment? O yun ang tanong diyan. Yun ang question diyan. O tapos ito, pag-usapan na din natin. Of course, paulit-ulit natin sinasabi, hindi matatanggap pa rin ng mga DDS si Senador Imee. Kung merong politiko na pinaka naapektuhan ng pag-aresto kay Digong na tumatakbo sa 2025, it is none other than Senador Imee. Alam niyo kung bakit?
O dahil nga sa aming tumatakbo, sa aming mga nakalagay sa balota, si Senadora Imee lang ang may apelidong Marcos. <laughs> Okay. So, kung ikaw ay galit sa mga Marcos, kung ikaw ay galit na galit sa pagka-aresto kay Digong, bakit mo iboboto yung Marcos dun sa balota? So, dun pa lang, Senadora Imee, hindi mo na ano. Tapos, it doesn't help na sila Panelo, walang tiwala sa'yo. Parang maling strategy ito, Senadora Imee. Sana hindi na nanggaling sa'yo. Ang problema pa niyan, hindi ka na nga matanggap nung sa mga DDS side. Ayaw nila. Kumbaga, wala silang tiwala dahil Marcos ka pa rin. Yung mga kakampi ng kapatid mo, eh, naiinis na din. Bakit mo i-undermine yung administrasyon ng iyong kapatid? Sa'yo pa mismo nanggagaling. Ikaw pa mismo ang susubok umano niyan. Susubok na kumbaga pahinain yung ano, yung administrasyon ng kapatid mo. So parang double black eye. Double black eye yung mangyayari dito. Tapos idagdag mo pa, syempre, mga yellow pink, mga dilaw, eh talagang hindi, for sure naman, di na din siya umaasa na naiboboto siya ng kahit sinong dilaw, di ba? So, yun, wala na yun talaga. Simula pa lang, dilaw. O, eh, tapos yung mga Dabarkads, nagagalit pa dahil dun sa Pepsi movie. Di ba? Eh, yun sana, baka may makuha ka pa dun boto, kaso galit din yung mga Dabarkads. Eh, kasi yung sa Pepsi movie, ba't naman ganun eh? Tinitira yung mga Sotto eh. O, tapos ngayon, yung base mo ng mga loyalista, mas lalong nato-turn off, mas lalong nagagalit dahil ikaw pa mismo yung mag-iimbestiga laban kay Pangulong Bongbong Marcos, laban sa kanyang administrasyon. At alam mo naman, Senador Imee, yung nangyari. <laughs> Yun naman kasi yun. Alam mo naman yan. Sigurado yan. <laughs> Alam mo naman yung nangyari. <laughs> Di ba? So, ayun eh. Gagawin natin dito. Eh, siguro, iniisip niya na this would be a good play para siya ay mas tumaas sa survey dahil medyo bumababa nga si Senador Imee. Tingnan natin kung anong magiging epekto, di ba? Kung positive ba, kung tama ba yung kanyang gamble pagpasok dito. Pero sa akin, yun nga, baka sa kakaganito, maghi-hearing kayo sa Senado para imbestigahan yung arrest ni Duterte, eh, biglang matuloy na yung impeachment ni Sara, mapaaga yung impeachment ni Sara. Yun ang <laughs> mabigat dyan. <laughs> Kasi naka-break yung mga ano eh. Naka-break yung mga senador eh. Di ba? Tapos, gaya, papatawag mo, hearing sa ano. Okay, tuloy na natin yung impeachment. Dito na tayo eh. O, yun ang problema. Di, tapos ang break, tapos yung ano, tapos yung break ng mga senador. O, so anyway, tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. Umiinit sa Senado. Tayo. Ako, naghahanda lang ako mamaya. Mangangampanya na tayo. Number 27 po, Mark Gamboa sa balota. Baka naman. Yung mga pro-admin na hindi planong bumoto ng 12 straight kasi parang may iba dyan. Baka hindi ko alam. Parang baka mas kumakampi dun sa kabilang parlor. O anyway po, tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. Number 27, Mark Gamboa for Senator. See you po sa next video. Stay safe parati, guys. O, tandaan po natin, in the Philippines, the Filipino should always come first. Filipino first tayo. Okay guys? Thank you very much po. Bye-bye.